Nagmahal na ang Coke, Coca-Cola family. Kasama din ang Sprite Royal niyan.
Opo.
Lahat ng Coca-Cola. Kasalo.
Kasalo, kasama din. Ang hindi pa lang ay mga mismo.
Magkano yung kasalo?
6 pesos per case.
Ang tinaas? Ah, okay. Unti lang pala yung ito.
Kasalo, madam.
Magkano ang tinaas, no?
Oo.
720 plus 20 ang itinaas, 740 na siya. So, okay pa din naman siya sa 75 na bentahan. Tapos, kasalo plus 6 sa isang case. So, okay pa din naman yung sa 30. Divide natin. Sa Coke mismo ay hindi pa daw.
Kasalo?
Sa Pure Gold, nagtaas na rin ng mga 1.5. Mas mahal sa Pure Gold. Kasi 68 na sa isa. 780 ata sa Pure Gold. Sa Emilus, nagmahal na rin. Hindi man lang tayo nakapag-inbox. <laughs> Sayang, no? Okay lang yan. Kunti lang naman ang tinaas ng Coca-Cola product. 296. 296 na yung kasalo. 296 divide 12. 24. So, okay na muna yan sa 30 na bentahan. 740 divide 12. Puhunan ng 1.561. Carry pa sa 75 na bentahan.
Pa na mismo? Pa-add nga kuya ng isa.
So, ayan mga ka-super, 75 pa rin ang ating 1.5. Kasalo natin ay 25, mga mismo ay 20. Sting 20. Dahil nagmahal na nga ang mga Coca-Cola products sa ating supplier na wholesaler, dito meron pa tayong supplier sa Abri naman ito. Sa Abri, yung mga asukal, mga Coke, mayroon din sila, Sting, mga ganon. So, kumuha ako ng dalawang case kasi sa kanila ay 695 pa. Oh, mura pa. Oh. Sayang nga eh, wala tayong mapaglagyan pero okay lang yan. Ganun lang talaga, hindi tayo pwede mag-imbak, wala tayong mapaglagyan at wala tayong budget. Ganun talaga. <laughs> Yun talaga yun eh. Walang budget, oo. O 695, mura pa sana oh. Yung aking ano, sub-dealer ng Coca-Cola, hindi na ako pinupuntahan. Hindi ko alam, siguro malamang nagmahal na rin sila. Kasi nagmamahalan nga lahat. Tayo na lang hindi minamahal. Sana all talaga. So, nakakuha pa ako ng dalawa. Pag next week, pag 695 pa rin, baka dagdagan ko na yung aking order sa kanila. So, Abri to. Sa Abri to, ayan oh. Yan. Mga Coke. Yung kanilang mismo ay 192 pa rin. Mga mismo, Mountain Dew, 192. Sting, 196. Yung Royal mismo, 192. So, sa mismo, wala pang pagtataas eh. Si Abri hindi pa nagtataas eh. Pero dun sa wholesaler, ang mga mismo hindi pa nagtataas. Yung mantika din, ang mahal din ng mantika ngayon, oh, 405 oh. 405 na ang mantika, nakakaloka, wait lang. 405 divide natin sa 12. O, 33.75.
Ang benta ko nito ay 38. 38 ang ating mantika na linaw. Linaw yan na medyo puno. Puno. Naku. Parang nagmahal ulit to kasi nakaraan 380 lang yun eh. Naging 405 na. Kasi kailangan kasi sa mantika ay naka plus 5 ako niyan eh. Kailangan may plus 5 ako. So 38.75 na. Ako, ifo-40 ko na to kasi sa market minsan pag hindi kami naka-order sa kanila, sa market nasa 400 plus na rin. 420 na rin ata sa market kasi nagtanong ako dun. Mahal na mantika ngayon, no? Nakakaloka. So 30, from 35 yon, tapos ginawa kong 38, eh, ngayon 38.75, wala na ako sa 5 piso. Kailangan kasi may 5 piso ako dyan. So ngayon, starting tomorrow, 40 na yung aking mantika linaw. Ang mahal na mantika ngayon. Mantika, itlog, lahat na, lahat na, lahat nagmamahal. Nakakaloka. Sa atin na lang walang nagmamahal. <laughs> Agoy! Uy! Nasa paninda na nagmamahal lahat, no? Nakakaloka talaga. Mga ano pa naman, pangunahing pangailangan, itlog, mantika. Ay, o siya, yan talagang buhay. Yan lang natin tanggapin. Wala nang bumababa ngayon. Pamahal ng pamahal, pataas ng pataas ang mga bilihin. Siyempre, ganyan talaga pag ber months na. Oo. O siya, so ano muna ako dito, tinda-tinda. Mamaya kakain naman tayo ng dinner na. Bye-bye. Thank you for watching.